Isip ang lihim na sandata. Ang ating utak ay isang kamangha-manghang makina na puno ng mga sikreto at kapangyarihan. May sikreto ako sa iyo, kaibigan. Ang sikreto ng tagumpay at kaligayahan ay nasa loob mo na. May tinatago kang superpower. Huwag ka nang magtaka. Lahat tayo meron nito. Ito ang ating isip. Ang isip natin ay may kakayahang magbago ng ating buhay. Parang computer ang ating utak. Isipin mo, bawat alaala, bawat ideya, bawat pangarap ay nakaimbak dito. Pero ang isip, ito ang operating system, ang programmer. Ito ang nagdidikta kung paano tayo mag-isip at kumilos. Kapag positibo ang iniisip natin, parang nagda-download tayo ng winner na software. Ang positibong pag-iisip ay nagdudulot ng magagandang resulta. Kapag puro negative, ayun, virus, lagot ka. Ang negatibong pag-iisip ay parang virus na sumisira sa ating sistema. Kaya mahalagang bantayan natin ang ating iniisip. Ang pagninilay-nilay at pag-iisip ng mga positibong bagay ay makakatulong sa atin. Dahil ang isip natin, may kapangyarihang humulma sa ating realidad. Ang bawat ideya at pangarap ay may potensyal na maging totoo. Isipin mo na lang, parang magnet yan. Ang ating isip ay may kakayahang humatak ng mga bagay na gusto natin. Kung ano ang pinagtutuunan mo ng pansin, yun ang hihilahin mo papunta sa iyo. Ang ating focus ay may malaking epekto sa ating buhay. Kaya kung gusto mong yumaman, isipin mo kung paano ka yayaman. Ang pag-iisip ng mga hakbang tungo sa tagumpay ay makakatulong sa iyo. Kung gusto mong sumaya, isipin mo lahat ng nakakapagpasaya sa iyo. Ang kaligayahan ay nagsisimula sa ating isip at puso. Paano nga ba ginagamit ang isip para magtagumpay? Simple lang, kaibigan. Ang ating isip ay isang makapangyarihang kasangkapan. Kapag natutunan natin itong gamitin ng tama, walang imposible. Kapag may problema, huwag magpatalo sa takot, maghanap ka ng solusyon. Tandaan, bawat problema ay kaakibat na solusyon. Kailangan lang natin itong hanapin at pagtuunan ng pansin. Isipin mo, kaya mo yan. Isipin mo, may paraan. Ang positibong pag-iisip ay nagbubukas ng maraming pinto. Kapag naniniwala ka sa sarili mo, mas madali mong makikita ang mga oportunidad. Pag ganyan ang iniisip mo, siguradong makakaisip ka ng paraan para malampasan ang problema. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa tagumpay. Huwag na huwag mong maliitin ang sarili mo. Ang tiwala sa sarili ay susi sa tagumpay. Kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan, mas madali mong makakamit ang iyong mga pangarap. Isipin mo, kaya ko to. Ang bawat positibong salita na sinasabi mo sa sarili mo ay nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Magaling ako, mananalo ako. Ang mga positibong affirmations ay nagdudulot ng positibong resulta. Kapag positibo ang pananaw mo, mas madali mong makakamit ang tagumpay. Kasi alam mo, ang mga salitang sinasabi natin, may lakas yan. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magbago ng ating pananaw at direksyon sa buhay.
Kapag puro negatibo ang sinasabi mo sa sarili mo, lalo ka lang mahihirapan. Ang negatibong pag-iisip ay nagdudulot ng takot at pag-aalinlangan. Kaya't piliin mong maging positibo at makikita mo ang pagbabago. Kilala mo ba si Juan? Si Juan, mahirap lang. Lumaki siya sa isang maliit na baryo kung saan ang buhay ay simple ngunit puno ng hamon. Walang natapos ang tatay niya. Ang nanay niya, labandera. Araw-araw, nagsusumikap ang kanyang pamilya para lang maitawid ang pang-araw-araw na pangangailangan. Pero si Juan, pangarap niyang maging engineer. Sa kabila ng kahirapan, hindi siya nawala ng pag-asa. Lagi niyang iniisip na balang araw, makamit niya ang kanyang pangarap. Araw-araw, iniisip niya na nag-aaral siya sa magandang eskwelahan, nakikinig sa professor, nagsusolve ng math problems. Sa kanyang isipan, malinaw ang kanyang hinaharap. Kahit mahirap, nag-aaral siyang mabuti. Hindi siya nagpapadala sa mga pagsubok. Sa bawat gabing puyat, iniisip niya ang kanyang mga pangarap, nagpa-part-time pa siya para may pang-tuition. Kahit pagod na sa trabaho, nag-aaral pa rin siya. Alam niyang ito ang susi sa kanyang tagumpay. At alam mo ba, naging engineer si Juan. Sa wakas, natupad ang kanyang pangarap. Ang lahat ng kanyang sakripisyo ay nagbunga dahil hindi siya sumuko sa pangarap niya. Ang kanyang determinasyon at positibong pag-isip ang nagdala sa kanya sa tagumpay. Ginamit niya ang kapangyarihan ng isip para maabot ang pangarap niya. Sa bawat hakbang, iniisip niya ang kanyang tagumpay. Marami pang kwento ng tagumpay na nagsimula sa simpleng pag-isip ng positibo. Ang bawat isa sa atin ay may kakayahang magtagumpay, kaya ikaw, simulan mo na rin gamitin ang superpower mo. Ang iyong isip ay makapangyarihan. Gamitin mo ito para maabot ang iyong mga pangarap. Oo, alam ko, hindi laging madali. May mga araw na parang ang daming problema. Parang gusto mo na lang sumuko. Normal lang yan. Pero huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang, pagkatapos ng ulan, may araw din. Pagkatapos ng unos, may pag-asa. Basta huwag kang susuko. Tandaan mo, nasa iyo ang kapangyarihan para baguhin ang buhay mo. Nasa sayo kung paano mo gagamitin ang isip mo. Kaya piliin mong maging positibo. Piliin mong maging matatag. Piliin mong magtagumpay.